Aries, pahiwatig ng iyong gabay kapalaran ngayong araw, kung ikaw ay may imbitasyon sa isang okasyon, ito ay dapat mong pagbigyan. Ang mga ganitong pagtitipon ay maaaring magdulot ng kasiyahan, hindi lamang para sa iyo kundi pati na rin sa mga bagong kakilala o magiging kausap mo, ngunit mag-ingat sa mga usapang may kinalaman sa negosyo. Panatilihing pribado ang iyong mga ideya upang maprotektahan ang iyong mga plano. Sa trabaho, ipagpatuloy ang pagtutok sa mga gawaing kailangang matapos, huwag hayaang maantala ang progreso dahil sa mga bagay na hindi mahalaga. Sa tahanan, pagtuunan ng pansin ang pagbibigay ng malasakit kaysa pagiging mahigpit. Ang pagbawas sa pagiging istrikto ay magbibigay ng mas magaan at masaya na araw para sa inyong pamilya. Payo ng kalikasan ng sikat ng araw. Gawin ang mga bagay na makakagaan ng iyong damdamin, kahit sa simpleng paraan, ang kasimplehan ay maaaring magbigay ng kaligayahan at kapanatagan. Taurus, pahiwatig ng iyong gabay kapalaran ngayong araw, maaaring maramdaman mo ang pagkaubos ng enerhiya, kaya't mahalaga ang tamang pagpapahinga. Iwasan ang magpadala sa damdamin ng pagkaawa lalo na sa mga humihingi ng tulong, dahil maaari itong humantong sa hindi inaasahang gastusan na maaaring magdulot ng stress sa iyo. Pagtuunan ng pansin ang iyong kalusugan at unahin ang sarili sa araw na ito. Sa usaping pag-ibig, kung may mga agam-agam ka sa iyong nais sabihin sa iyong kapareha o minamahal, bigyan ito ng sapat na pagninilay bago magdesisyon. Sa usaping pinansyal, ito ay hindi ang tamang panahon para sa anumang uri ng investment o malaking gastusin. Mag-ingat sa paghawak ng pera upang maiwasan ang panghihinayang. Payo ng kalikasan ng mga bituin. Maglaan ng oras para sa maikling pagninilay o pagpapahinga upang maibalik ang balanse ng iyong enerhiya at damdamin. Gemini, pahiwatig ng iyong gabay kapalaran ngayong araw, mahalaga ang pagiging maingat sa usaping pinansyal, pagtuunan ng pansin ang pagtitipid at iwasan ang mga hindi kinakailangang gastusin upang mapanatili ang positibong daloy ng iyong pera. Sa mga transaksyon o deal ngayong araw, mas makabubuti kung ipagpapaliban muna ito upang maiwasan ang anumang posibleng aberya o pagkakamali.
Ang mga mahal sa buhay, lalo na ang pamilya, ay nangangailangan ng iyong atensyon. Siguraduhing maglaan ng oras upang maipadama ang iyong pagmamahal at malasakit sa kanila. Ang pagbibigay ng oras sa minamahal ay magdudulot ng masayang samahan at mas malalim na koneksyon. Payo ng kalikasan ng liwanag ng buwan, gumawa ng mga bagay na magpapasaya sa iyong mga mahal sa buhay, kahit maliit lamang. Ang mga simpleng kilos ng pagmamalasakit ay makapagbibigay ng malaking epekto sa kanilang kalooban. Cancer, ang pahiwatig, ang araw na ito ay nangangailangan ng masusing pag-iingat, lalo na sa mga deal na iyong papasukin. Ang pagiging maingat ay magdudulot ng maayos at matagumpay na resulta. Kung ikaw ay magpapabaya, maaaring magkaroon ng problema na magdudulot ng stress o hindi magandang feedback mula sa iyong supervisor, na maaaring makapagpababa ng iyong kumpiyansa. Kaya't ugaliing suriing mabuti ang mga gagawin, iwasan ang pagmamadali, at siguraduhing malinaw ang lahat bago magdesisyon. Sa trabaho, mag-ingat sa iyong mga kilos at salita, lalo na kung may mga taong nakamasid sa iyo. Ang anumang pagkakamali ay maaaring magdulot ng hindi magagandang komento mula sa nakatataas, kaya manatiling propesyonal at mahinahon sa anumang sitwasyon. Sa pag-ibig, ngayong araw, ipinapakita ng mga bituin na ikaw ay seryoso at malalim sa iyong nararamdaman. Gamitin ang pagkakataong ito upang ipakita ang iyong pagmamahal sa iyong kapareha sa paraan na magpapakita ng iyong tunay na intensyon. Payo ng kalikasan ng mga bituin, maglaan ng oras sa mga bagay na magpapakalma sa iyong isipan. Ang iyong pagiging maingat at mapanuri ay susi sa iyong tagumpay. Leo, ang pahiwatig ngayong araw ay mainam na bisitahin ang iyong mga magulang o magtungo sa bahay ng Diyos upang mapawi ang iyong mga alalahanin. Ang espiritual na pagninilay ay makakatulong upang maibsan ang bigat ng isipan, iwasan ang pakikilahok sa anumang kasunduan o pagpirma ng kontrata, sapagkat walang senyales ng tagumpay o pag-unlad mula rito ngayon. Sa negosyo, kung ikaw ay may balak na magtayo ng negosyo, siguraduhin kasama mo ang iyong pamilya sa pagpaplano.
Ang suporta at gabay nila ay magdadala ng mas magandang direksyon sa iyong layunin. Sa pera, magandang ideya na bigyan ng tulong pinansyal ang iyong mga magulang ngayong araw. Ito ay magbibigay ng positibong enerhiya at higit pang biyaya sa iyong buhay. Payo ng kalikasan ng mga bituin, maglaan ng oras upang alagaan ang iyong espiritual na aspeto. Ang pagpapakumbaba at pagmamahal sa pamilya ay magbibigay sa iyo ng lakas ng loob at kasiyahan. Virgo, ang pahiwatig ngayong araw, mag-ingat sa mga biglaang makakausap na may bahid ng kayabangan. Kung ikaw ay nakaramdam ng pagkainis, mas mabuting magpaalam ng maayos upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Ang tamang pakikitungo sa kanila ay magbubukas ng posibilidad na maging katuwang sila sa mga proyekto o oportunidad na may kaugnayan sa pera sa hinaharap. Sa tahanan, iwasan ang pagiging mapunahin sa mga miyembro ng pamilya ngayong araw. Ang pagpapakita ng pangunawa at pagmamahal ay magdudulot ng mas magaan na samahan. Sa trabaho, bagamat pangkaraniwang araw lamang ito sa opisina, sikaping ipakita ang iyong sipag at tiyaga. Ang iyong pagsusumikap ay magdudulot ng mas magandang resulta sa kinabukasan. Payo ng kalikasan ng sikat ng araw, panatilihin ang pagiging mahinahon at maayos sa pakikitungo sa iba. Ang pagpapakita ng respeto at pagiging bukas sa positibong pakikitungo ay magdudulot ng mas maayos at masaganang araw para sa iyo. Libra, ang pahiwatig ngayong araw, may magandang aura ang mga miyembro ng iyong pamilya. Kung may plano silang makipag-usap o makipagkita, bigyan mo sila ng paalala na maging maagap sa kanilang mga lakad. Ang pagiging maaga ay maaaring magdala ng swerte at positibong resulta sa kanilang gagawin. Sa trabaho, panatilihin ang pagiging kalmado at huwag hayaang magulo ng mga suliranin ang iyong isipan. Ang pagiging relax at nakatuon sa mga gawain ay magbibigay daan upang matapos mo ang mga ito ng maayos at walang aberya. Sa pag-ibig, huwag masyadong magmadali sa mga pagbabago sa relasyon, hayaan mong ang kapalaran ang magdikta ng tamang direksyon. Ang pag-unawa at pagpapakita ng malasakit ay makatutulong upang mas tumibay ang inyong samahan. Payo ng kalikasan ng liwanag ng buwan, gawin ang mga bagay ng may kalmadong puso at isipan. Ang tamang diskarte at pasensya ay magdadala ng liwanag at swerte sa iyong araw.
Scorpio, ang pinapahiwatig sa trabaho, panatilihin ang iyong pokus sa mga mahahalagang gawain. Ang pagiging produktibo at maayos sa pagtatrabaho ngayong araw ay maaaring makuha ang atensyon at pagkagiliw ng iyong boss. Ito ay magbibigay ng mas magandang impresyon sa iyong kakayahan. Sa mga deal, kung may mga lakad o kasunduan kang kailangang puntahan, tiyakin na makararating ka sa tamang oras. Kung hindi mo kayang dumating ng maaga, mas mainam na ipagpaliban na lamang ito upang maiwasan ang anumang aberya o negatibong resulta. Sa pakikitungo sa trabaho, maging mapanuri at obserbahan ang mga taong nasa paligid mo. Ito ay makatutulong upang malaman mo kung sino ang tunay na makakasama mo sa mas mahahabang proyekto o gawain. Payo ng kalikasan ng sikat ng araw, ang pagiging maingat at nakatuon sa tamang direksyon ay magbibigay sa iyo ng mas malaking pagkakataon para sa tagumpay. Sagittarius, ang pinapahiwatig ngayong araw, iwasan ang mga taong mahilig magyabang o mangakit na gastusin mo ang iyong pera sa mga bagay na hindi mahalaga. Maging maingat din sa mga kasunduan at huwag agad pumirma nang hindi muna ito pinagtutuunan ng masusing pag-aaral. Sa tahanan, kung may nais kang iparating sa iyong pamilya, gawin ito ng mahinahon. Ang maayos na komunikasyon ay magdadala ng mas magandang pag-unawa at pagkakaisa sa inyong tahanan. Sa pamilya, huwag kalimutang magbigay ng suporta sa iyong mga magulang, kahit maliit na tulong lamang. Ang simpleng pagbibigay ay magpapakita ng iyong pagmamahal at pagpapahalaga sa kanila. Payo ng kalikasan ng mga bituin, iwasan ang mga bagay na magdudulot ng alalahanin. Ang pagiging mahinahon at mapanuri ay magdadala ng magandang takbo sa iyong araw. Capricorn, ang pahiwatig ngayong araw, ipinapayo ng mga gabay na umiwas ka muna sa mga kasunduang nangangailangan ng malalayong paglalakbay. Walang malinaw na senyales na magdudulot ito ng magandang resulta, kaya't mas mainam na iwasan ang mga ito. Sa pagmamahalan, ang inyong relasyon ay mananatiling masaya at payapa ngayong araw. Ngunit mahalaga rin na maging mapagmasid ka sa mga aspeto ng inyong samahan.
Sikapin mong maglaan ng panahon sa pagpapabuti ng inyong kabuhayan. Ang mas maayos na aspeto ng inyong pananalapi ay magdadala ng dagdag na kasiyahan at katiyakan sa inyong relasyon. Sa trabaho, iwasan ang pagiging mainipin sa mga gawain, panatilihin ang kalmado at relax na disposisyon. Ang pagiging mahinahon ay makatutulong upang mapanatili ang kalidad ng iyong trabaho at maiwasan ang stress. Payo ng kalikasan ng liwanag ng buwan, ang tamang diskarte at pagiging mahinahon ay magdadala ng liwanag at positibong resulta sa iyong araw. Aquarius, ang pahiwatig ngayong araw, hinihikayat ka ng mga gabay na magdesisyon ng may malinaw na layunin. Kung may bagay kang gustong panatilihin o isakatuparan, piliin mo kung alin ang magdadala ng pinakamasayang resulta sa iyong buhay. Ang mga hindi napiling opsyon ay maaari mo namang balikan sa tamang panahon. Sa pera, magandang araw ito para pag-isipan ang mas maayos na paraan ng pag-iipon. Ang pagkakaroon ng reserbang pera ay magagamit para sa biglaan at mahalagang mga transaksyon sa hinaharap. Sa tahanan, sikapin mong maging masaya at maunawain sa iyong pakikitungo sa mga kapamilya. Ang positibong pakikisalamuha ay magdadala ng payapa at masayang atmosfera sa inyong tahanan. Payo ng kalikasan ng sikat ng araw, piliin ang mga desisyon na magdudulot ng kagalakan at kasiyahan. Ang tamang balanseng emosyon at aksyon ay magbibigay ng sigla sa iyong araw. Pisces, ang pahiwatig ngayong araw, iwasan mo munang gumawa ng mga kasunduan o pumirma sa anumang dokumento kung hindi ka sigurado. Ang maling hakbang ay maaaring magdulot ng problema sa hinaharap. Sa halip, maglaan ng oras para pasayahin ang minamahal. Ang simpleng paglabas o pamamasyal ay makakatulong upang maalis ang negatibong enerhiya at muling magbigay ng sigla sa inyong samahan. Sa trabaho, bigyan ng prioridad ang mga utos o proyekto na galing sa iyong boss, lalo na kung ito ay may direktang epekto sa inyong operasyon. Ang hindi pagsunod ay maaaring magdulot ng hindi kanais-nais na sitwasyon sa hinaharap. Payo ng kalikasan ng mga bituin, maging maingat sa mga desisyon at sikaping bigyang halaga ang mga tao sa paligid mo. Ang positibong pananaw at aksyon ay magdudulot ng mas maaliwalas na hinaharap.